Hello mga kasimple! Ayan, another day, another new vlog tayo, no? So ito na nga mga kasimple, nagda-drive ako mag-isa, no? Pinakain ko muna ang aking mga anak bago ako umalis. May nag-invite sa akin mga kasimple, mga kaibigan natin. Sabi nila, kasi alam nila mahilig talaga ako ng seafoods, guys. Sabi nila, punta ka sa warehouse, punta ka sa amin kasi nagbili kami ng maraming seafoods. Ayan. So, syempre naman ang kasimple nyo, kasi wala naman tulong talaga mga kasimple. Wala akong trabaho today. Whole day ko naglinis ang bahay namin. Eh, sabi ko sa asawa ko, ay pupunta ako doon, Papangkano. Kaibigan ko mga Papangkano, eh, nag-invite sa akin, may seafoods daw doon. Marami silang seafoods na binili. Kaya ayan mga kasimple, pumunta talaga ako. Nag-drive talaga ako. Iba na talaga ang kasimpino ngayon. Mayayamanin na. Anytime, anywhere. Makaalis na. Ayo, diba? So dati talaga mga kasimple, kapag may lakad ako, pupunta ko sa mga kaibigan, sabihin ko, pang i-drop mo ako doon. Pero ngayon talaga mga kasimple, iba na. O diba? Yayamanin na. May sasakyan. So, yun na nga, back to usapan tayo. Nag-invite sila sa akin guys kasi alam nila mahilig ako ng seafoods. At saka actually last ano, nagluluto ako ng seafoods. Pero mas masarap talaga yung marami kayo talaga ang kakain kaysa nung ikaw lang talaga mag-isa. Kaya mga kasimple, pumunta ako doon. At ito na nga, pumunta ako sa kanila. Kumakain talaga ako ng seafoods. May tilapia, may pusit, at saka yung octopus, isda, ganun, shrimp, yun ang amin. Tapos mayroong mga prutas, ganun. So ito na nga mga kasimple, pag-usapan natin. Pag galing ko talaga doon sa aking pinagkainan mga kasimple, hay naku mga kasimple, mayroon sanang nangyayari na hindi talaga inaasahan. Hindi ko nakita yung babae na homeless talaga. Nandoon siya sa madilim, no? Pag uwi ko na kasi madilim na, mga 7 p.m. Nga ito, hindi pa ito madilim. Nakikita ko pa talaga mga tao. Yung babae maitim, homeless. Galing siya sa madilim, kaya hindi ko talaga siya makita. Yun talagang na-aksidente talaga mga kasimple ang nangyari sana. Kaya lang naka-skip ako sa kanya. Ang mata ko talaga, abtik talaga mga kasimple, no? Kasi kailangan talas ng paningin talaga ito. Talas ng pandinig at paningin kapag ikaw ay driver, no? Diba? Ganon. Talas ng pantingin talaga kung nasa malayo talaga ang paningin mo. Kaya biglang talaga yung babae parang susundot doon sa aking ano, sa talagang mahapakan ko sana siya kung talagang hindi ako nag-skip. Mabuti na lang mga kasimple yung pag-skip ko. Walang tao, walang driver din, walang sasakyan sa right side ko.
Kasi kung mayroon talagang sasakyan sa aking right side, eh nagbanggaan na kami. Kasi napa-skip talaga ako, mga kasimple, nung may babae sa left side ko. O yan, 'di ba? Yung babae, kahit nahapakan ko siya, talagang tumatawid siya sa harapan ko. Kaya ito na nga, mga kasimple, siguro, sabi ko nga kay God, ihatid mo nga ako, God, doon ng safety talaga. So ayan na nga, kapag nadadrive talaga ako, God, ihatid mo ako ng safety. Ayan. So ito na nga. Siguro guys, hindi ko talaga yung NAFTA na magkakaroon ng problema talaga. Kasi sabi ko sa sarili ko, ayaw kong bigyan ng sakit sa ulo ang aking asawa. Oo, kaya nag-iingat ako mag-drive. Hindi naman talaga sa kahinahan. Kasi dito, mga kasimple, kailangan mo talagang palakas mag-drive talaga. Kung anong speed talaga na speed dyan, yun talaga ang gagamitin mo na speed talaga. So, kung yun talaga na speed, oy pa, low speed. Kailangan low speed ka talaga, ganon. Kaya, yan na nga, mga kasimple. Nagsanay-sanay ng kasimple nyo. Kailangan smart ka talaga pag mag-drive ka. Sa lahat ng mga Pilipina dito sa Amerika na gustong mag-drive talaga, ay nako, kailangan yung mag-drive. Walang pakaba-kaba. Based on my experience, ako talaga ay kabado. Pero kinakaya ko. Dahil maraming mga taong nagtutulak sa akin. Kailangan mo nang makakuha ng driver license. Lalo na yung kaibigan ko. At saka husband ko, mga katrabaho ko. Talagang inaano nila ako, "Rene, kumuha ka ng driver license mo. Kailangan mo ng driver license." Kaya ginawa ko na talaga, mga kasimple, no? Kaya maraming salamat sa aking friend na nagtutulak sa akin. Aking asawa, syempre. Ayan. Thank you, thank you sa lahat ng support nyo, guys. So, diba? So, dito na ako. Nakarating na talaga ako dito sa warehouse, guys. Kasi kakain na ako. Talagang alam ko, gutom-gutom na ako. Nakalimutan ko na sana magpunta dito. Sabi, ni-remind ako ng asawa ko. Sabi mo, "Maaalis ka ng mga 5 p.m." Hala, sabi ko nga, totoo nga. Ay, ito na nga, guys. Nagpakals na talaga kami, guys. Andito na ako sa warehouse. Ang daming pagkain na piniprepare nila para sa aming lahat, o, diba? Maraming salamat sa aking mga kaibigan na laging nagbibigay sa akin ng pagkain. Ay, patay gutom talagang kasimple nyo, guys. Kaya laging nagpapalibre. Ayan. Masarap, guys, kumain kapag marami kayo. Kaya ayan, enjoy, enjoy natin ating life pag minsan. Ayan ang aking bahin ba. Ang laki ng binigay nila sa akin. Ayan. Hala guys, hindi ko naubos. Ayan, dinala ko pa. Hala, nakakahiya talaga kasimple nyo. Nagbaon ng tilapia. Ang laki-laki, 1 kilo talaga. Maraming salamat sa inyo guys sa naglibre sa akin ng pagkain tonight. Thank you guys and love you all, mga kasimple. Babelts.